So hi guys, for today's video gagawa naman tayo ng battery. Ito yung may nagpagawa naman sa atin is para sa motor. So makita niyo yung battery natin ito, yung color brown. So yung color blue, actually yung gusto niya is color blue, pero wala tayong stock na color blue ngayon. So ngayon, ito lang yung gagamitin natin. So kung nagustuhan mo ng ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe. Pakita na rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong video na ina-upload. So ngayon guys, ito yung battery natin. So start na tayo ngayon. So para makabuo tayo is kailangan natin ng apat ng battery para sa motor natin. Actually guys, na may nagawa na ako battery. So mamaya ipakita ko doon sa inyo kasi may nag-ano kasi sa atin na mag-comment sa yung battery na ginawa ko. Baka daw sasabog. So dahil sa comment na yun, so kinabit ko yung battery. Kinabit ko yung battery doon sa motor ko. Tapos yung tinesting ko, yung first na dinala ko, natakot ako baka masunog. Pero hanggang ngayon hindi pa naman masusunog eh. So mamaya ipakita ko sa inyo. So may nag-comment naman sa dito sa paggawa ko, yung wiring daw magulo. So magulo talaga pag hindi niyo ayusin yung wiring niya. Yung pagkabit ng yung mga wire ng BMS. Kung hindi niyo ayusin, magulo talaga yun. Kasi yung pinakita ko sa inyo is kung paano lang igawa, kung paano yung pagbuo or paano yung pagkabit ng mga wire niya. So kayo lang bahala sa pag-ayos ng wire niya. So mamaya ipakita ko sa inyo yung battery na ginawa ko, yung ginamit ko sa motor ko. So ngayon, gagawa tayo ng isa kasi may nagpagawa sa atin. So start na tayo guys. So start na tayo guys. So ito ang mga kailangan natin. Ito, tools and Philip sa 7. Ito. So itabi muna natin to. Kasi may nag-comment din sa ano ko sa video ko, magulo daw kung paano daw, hindi kasi mahirap daw sundan. So kung baguhan ka pa sa pagbuo ng 32650 battery is magulo talaga yan, <laughs> mahirap yan sundan kasi pag pinagano mo na, hindi yan nakakalito kasi ganun din kasi ako dati. So ganun. So tapos pag ganun. So nalilito daw sila dito sa pag-join ng positive and negative niya kung saan. So para hindi ka malito, so bibigyan ko ng technique. So higa muna natin. So ilagay natin lahat ng ganun. Pag ganun man, para makabuo tayo dapat nakaganon yan lahat. Ganun.
So ganun guys. Para makabuo tayo. So itatabi muna natin yung battery holder. So ganun siya. So ito yung tester natin. Ito tester. Ito yung tester. So test natin kung tama ba. So, test natin. So kung makita nyo is 13.4. So ibig sabihin ko tama yan. So dito may nagulo daw sila. Paano daw ano, hindi daw masundan, pangit. Hindi daw sila masundan yung paggawa. So ganun yung paggawa, yung gawa natin ngayon. Ganun yung style niya. So ito yung main ng positive, ito yung main ng ito yung main ng positive at ito yung main ng negative. So dito i-join natin yung ito, yung dalawa. Tapos dito i-join naman natin dito papunta dito. Tapos dito is papunta dito. So ngayon bibigyan ko ng technique para hindi kayo mano. So kailangan natin yung pilot pen o kahit ano para mamarkahan lang natin kung saan natin i-join. So lagyan natin ng sulat 1 1 2 2 and 3 3. So ito guys, ito ang technique. Kung baguhan ka pa lang kasi mahirap kasi sundan eh, para hindi kayo malito. So ngayon ibabaklasin natin. Babaklasin natin to. So ganun guys. So kunin natin yung battery holder. So ito yung battery holder ko. So wala akong ano, wala akong yung pang-apat lang kasi naubusan tayo kasi. Kasi biglaan kasi yung paggawa sa atin eh. Naubusan tayo ng stock. So tanggalin lang natin ito. Putulin na lang mamaya. So ganun. Ito yung battery. Ito bakit ito yung number niya. Ito 1. 1 1. So ang gawin natin ngayon is pag natin. Lagay natin sa baba yung 1. So ipakita natin para makita dito. So ganun na. Para makita. Mahirap daw kasi sundan eh. So maglagay tayo ng mark. So natabunan guys eh. Dagdagan natin. 1. Okay. 1. So yung next natin is sa 2. So kung makita niyo ito yung 2. Ito guys oh. Ito yung 2. So dito sa taas yung 2. So ilalagay natin dito yung 2. Yung 2 dito sa taas. Ito yung 2. So ilagay natin dito yung 2.
So, isa na lang yung kulang natin. So, yung 3 is dito sa baba. So, lagyan ko lang na. Ito yung 3 ha. 3. 3. Dito sa baba. So, yung 3 ito. So, dito man sa baba yung 3 natin. So, ilagay natin dito sa baba yung 3. Sa mga baguhan para hindi ka malito. Kasi sabihin nyo, bakit ang gulo-gulo ng paggawa mo? So, ito yung 3 ha. Ito yung 2. So, ilagay natin sa baba yung 3. Makita nyo guys, ito. Ito yung 2. Tapos dito yung 2, yung isa 2. So, hirap makita. Double ko yung number. 2. At 2. 2. <laughs> Mali. Number 2 and number 2. So, ito, naka-join dito. Tapos yung 4 natin, dito yung magiging positive. Positive and negative niya. So, ngayon i-join natin guys. So, papakita ko muna sa inyo. Makita nyo, ito yung 2, naka-join dito. So, sa 3, naka-join dito. So, dito sa 1, naka-join dito sa 1. Kita nyo, kita nyo? 1, naka-join siya. Tapos 2, papunta dito. Tapos 3, papunta dito. So, natabunan yung 3. So, lagyan natin yung 3. Oh, 3. So, yung next step natin is maglagay tayo ng battery holder. Ito. Ito yung battery holder natin. So, natabunan naman yung number niya. <laughs> Kubra ba yan? Natabunan yung number niya guys ah. So, dagdagan natin. Baba natin konti. 1, 2, 2, 2. So, 1. Nakita na. Makita na yung 1. So, ilagay natin tayo. Ilagay natin guys ah. Kasi wala tayong pang 2. So, ilagay natin. So, kayo lang bahala magpasok kasi. So, hindi na makita yung number niya. 2, 2, 2. So, inano kayo yung number niya? 2 and 2. 2, 2. Tapos dito 3, 3. Tapos dito naman sa baba is 1, 1. Para hindi malito kasi may nag-comment kasi ang hirap daw sundan. So, kung hindi pa kayo marunong, mahirap talaga yan sundan. Pero kung marunong na kayo, wala na yan. Basic. So, yung first ilagay natin ito, yung may number tayo. Pero pwede naman tayo, kahit pwede naman ito yung positive and negative niya. Ito, pwede rin ito. So, pero para hindi kayo malito, yung may number yung lalagyan natin.
Yung may mark. So ito, sa 2. So sa 1 tayo magsimula guys. So makita nito yung 1. So ngayong 1 i-join natin dito. Ganun. So maglagay tayo ng nut para maganda siya tingnan. Baka may nag-comment naman na ang hirap sundan. So ito na. So may nag-comment pa sa ano, baka daw sumabog. So nagamit ko naman, hindi naman sumabog yung motor ko, hindi naman masunog. So may nag-comment din sa akin is, kasi yung first ginawa ko, yung tinestingan ko lang sa motor ko, hindi ko talaga nilagay. Nilagyan ko ng BMS. Tapos may nag-comment sa akin, nakita niya yung video, sabi niya, tanggalin mo yung BMS, ang ilagay mo lang active balance. So sinunod ko lahat ng ginawa niya. Eh, yung sinabi niya. Sinunod ko to, tinanggal ko yung BMS, tapos nilagyan ko ng active balance. So yun, kinabit ko na sa motor ko. So ilang buwan ko yun ginamit, hindi pa naman sumabog yung motor. Doon pa naman. So ganun. Kita niyo itong naka-join. Yung 1 is 1. So dito tayo sa ano, 1. So sa 2 tayo. Sa taas. Ito yung 1 guys. Oh. Ito yung 1. So yung 2 is dito sa taas. So kung makita nito, pupunta dito. So ito, naka-join naman dito. So dito natin i-join. So mamaya natin lalagyan ng nut kasi nagmamadali tayo. Para hindi mahaba yung video natin kasi hindi naman yan, i-skip nyo naman yan pag mahaba. Ito lang guys. So, may lang ito. So yung 3 natin is dito natin i-join. Kasi ito, papunta dito. Tapos ito, papunta dito. Yung 2. Yung 2 naka-join yan. 2, 1, dito. 1, 1, 1. So sa 2, 2. So tapos dito sa 3, dito yung naka-join. Papunta dito. Yung may number yung lalagyan natin ng ano para hindi kayo malito. So higpitan natin. So bawal na pumunta dito guys ha, baka mag-grounded yun. So ito na siya guys. So tanggalin na natin kasi hindi na yung gagalaw. Nagagalaw-galaw pa. Dapat may panglagyan tayo eh. So ito na siya guys, tapos na. So higpitan natin ng konti. Kasi maglalagay pa tayo ng BMS mamaya. Ay active balance. So higpitan natin. So mamaya ipakita ko sa inyo kung anong connection niya ha.
So, ito na siya guys. So, makita nyo? 1, 1. 1, 1. So, yung 1 is dito naka-join. Tapos, yung 2 dito sa taas. So, ito 1, 2. 2, 2. So, naka-join dito. Sa number niya. So, nilagyan ko ng number para hindi kayo malito. Baka may nag-comment naman, ang hirap sundan ng video. Baka sumabog yung motor. Hindi naman sumabog yung motor ko. Ginagamit ko pa naman hanggang ngayon. So, 1, 1, and 2, 2. So, dito sa 3. Sa baba naman. So, yung 1 is sa baba. So, yung 2 is sa taas. So, yung 3 is sa baba naman. So, ito na yung connection. 3, 2, 3. 1, 2, 1, 3, 3, 3, 3, 2, 2, and 1, 1. So, yung main ng positive natin and negative dito. Ito guys, oh. So, mamaya, test natin kung tama ba. Baka may nag-comment naman. Ang hirap sundan ng video. Kung nagsisimula pa lang kayo, mahirap talaga yan sundan. Pero kung marunong na kayo, eh, basic lang yan sa ganyan setup. So, test natin. Ang makita nyo is 13.4. So, yung tinest natin kanina is 13.4. So, good yan. Wala yan problema. 13.4. Oh. So, ngayon, maglagay tayo ng active balance. Ng walang active balance. Para hindi naman tayo malito. So, higpitan muna natin ito guys. Active balance is 4S. So, lagay natin dito. Ito yung wire. So, sa pagkabit ng wire guys, marami na ako video tungkol dito kung paano yung unang ikabit natin para hindi kayo malito. So, may nag-comment naman, ba ang gulo-gulo ng wire niya. So, kayo ang bahala mag-ayos ng wire niya. So, kayo ang bahala guys mag-ayos ng wire niya ha. Baka sabihin nyo, bakit ang gulo-gulo? Baka magra-rounded yan. So, magra-rounded talaga yan kung hindi nyo ayusin. Pero kung ayusin nyo, wala yan. Kasi sa akin, nandun pa naman. Hindi pa naman ako sumabog. So, hanap tayo ng malaking nut. So, wala dito. So, dito tayo sa... Ito. Marami tayong malaking nut dito. Ito. Lagay natin. Yung. So, ito na tayo guys. Dito sa pagkabit ng ano, dito tayo sa pagkabit ng active balance and BMS. Ay, active balance lang pala.
So ito na guys, dito sa pagkabit ng active balance. So para hindi kayo malito sa pagkabit ng active balance. So ito yung wire niya. Ito yung wire niya, black and green, yellow, white, and orange. So actually pwede naman yan kahit saan kung marunong ka. <laughs> Pero kung baguhan kayo maggawa ng ganitong battery. Kasi pag nagkabaliktad yan, may posible na masisira yung active balance natin or yung BMS pag malaking battery yung BMS. So yung first hanapin nyo, kung saan yung negative, kasi dito tayo sa black nagsimula. Dito tayo sa black nagsisimula. So test natin. So ito yung ano, yung negative, ito yung positive. So test natin para sigurado. Kasi baka may nag-comment naman ang hirap sundan. So oh, makita niyo ito. Makita dito guys, oh. 13.2. So ito yung negative dito. Ito yung positive. So dito tayo magsimula. So itabi muna natin yan. So ilagay natin guys dito. Maglagay tayo dito ng nut. So dalawang nut. Sa negative ah. Dito sa negative magsimula. So kung ano guys, may dapat lagyan nito ng terminal, pero sa akin po temporary lagyan mo, ito muna yung gagamitin natin. Kasi para hindi tayo matagal eh. Hindi ko kasi ako nakapaglagay ng ano. Or pwede din kayo magsolda kung marunong kayo. So ilagay natin. Sa negative tayo magsimula eh. So ito na siya guys, tapos na. So hindi pa. Hindi pa mas ay. So yung next natin guys is, kasi sunod-sunod naman yan. So yung next is dito sa baba. So ito yung negative, tapos susunod yung green dito sa baba. Dito. Kasi papunta eh, ito yung connection niya papunta dito. O ganun. Ganun lang, dito natin ilagay. Lang ito eh. Yung kinabit natin na ano, active balance, kasi tatanggalin naman natin yan eh. Lagyan natin ng terminal para, or magsolda kayo kung marunong kayo para hindi talaga matanggal. So for temporary lang to. So sa green. So dito tayo sa yellow. Yellow, ito na guys ah. Yung ito ng 1, 1, 2, 3. So ito na yung connection na. Ito. Itong negative papunta dito. So ito yung connection niya dito. Dito natin lagay. So yung next is saan na to? So yung connection nito is doon sa taas. Dito, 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 dito guys. Oh. Ito yung connection niya. So ilagay natin dito.
Ganito lang, oh. Papunta dito, tapos pag ganun, dito. So dito natin ilagay. So ayun, yung last natin is, yung ano natin, yung susunod is color white. Ito guys, oh. So ito yung connection nito, dito papunta dito, tapos yung last natin is dito sa, so ito lang ko lang connection. Kung makita nyo, yung batteries papunta dito, tapos pag ganun. So dito natin lagay. Tapos yung last guys is doon sa main ng positive. So ito na siya. Ito na. Malapit na tayo matapos. Pagka may ito ang gulo-gulo. Magulo talaga yan pag hindi nyo ayusin. <laughs> Comment kasi, gulo-gulo na ng wire, baka magra-rounded. Kung hindi talaga ayusin, magra-rounded talaga yan. Pero kung ayusin nyo, hindi yan. So, ito yung pang last. So, dito natin nilagay sa main ng positive. So, terminal or magsolda tayo. Kung marunong ka magsolda, magsolda kayo. Kung hindi, eh, terminal lang ilagay nyo. So, ganun lang guys. Kasi temporary naman to eh. So, higpitan natin guys. Higpitan natin para dumikit yung <clears throat> hindi naman tanggal. So, kahit hindi man kayo magsolda, hindi naman niya matatanggal. Kasi hindi naman gagalaw-galaw doon sa loob ng motor. Hindi naman yan tatakbo. Motor lang yung tumatakbo. Yung BMS, yung battery. Kasi maglagay naman tayo ng packing tape dito. So, try natin. So, makita nyo guys, ipakita ko nyo para hindi ka malito. So, yung first natin is sa negative. So, yung negative, yung ano niya pupunta dito. So, yung green dito, maglagay ng isang BMS dito. So, yung battery na to is yung ito is papunta naman dito. Kita nyo? So, ito, yung pinaglagay natin ng color green, so papunta yan dito. So, dito tayo maglagay ng color yellow. So, yung color yellow is papunta dito. Ito, papunta dito yan. So, dito natin nakakabit yung color white. So, yung last is dito sa positive. So, test natin. Baka ang hirap sundan. Ang hirap. Test natin kung paano.
So ito yung tester natin guys. Ito na. Ito na. So test natin isa-isa to. Test natin isa-isa. So dito sa pag-test kung tama, ilagay natin yung color black dito. Ilagay natin color black. Ito, tapos red na yun dito. Kita is 3.3, 6.7, 6 point, ay, balik balik. 3.3, 6 ba yan? 6.7. Tingnan ko. <laughs> No, 6.7, 10.0, and 13.4. So, good then. Wala yung problema. 100%. So, ngayon, ikakabit natin yung BMS. Eh, yung active balance. Sorry guys. Yung active balance. Yung active balance. Nabili ko ito sa halagang active balance. So, nakadepende kasi yun. Maraming klase ng active balance. So, yung active balance. So, yung nag-comment sa akin is, hindi ko na maano, tandaan yung pangalan niya. So, sabi niya sa akin, yung first ginawa ko kasi ito, inilagyan ko ng ano, yung BMS at saka active balance. Pero sabi niya sa akin, tanggalan mo boss yung active balance, ilagay mo lang yung BMS. So, sinundan ko, tinanggal ko yung BMS at saka nilagay ko yung active balance lang yung tinira ko doon. So, ayun, kinabit ko na doon sa motor ko. So, hanggang ngayon, hindi pa naman nasusunog yung motor. So, yung first dinala ko is natatakot ako guys. Pero, yung sa 3 months na yata ko yung ginamit eh. Hindi pa naman masusunog yung motor. Andun pala, andun sa labas. So, mamaya ipakita ko sa inyo. So, ito yung active balance natin. Kabit natin. May nakasulat naman yan. Hindi naman yan papasok pag hindi tama yung paglagay nyo guys. Kita nyo? Magra-run na. So, ito na. Magra-run na. So, dito sa pagpasok, hindi yan papasok pag hindi tama yung paglagay nyo. So, magra-run na. So, tanggalin natin. So, ipakita ko doon sa inyo yung motor ko. Yung ginawa ko. So, ganun yung paggawa guys. So, sana may nasundan nyo. So, <laughs> dito sa pag-ayos ng wire niya, baka sabihin nyo, baka may comment na, ang gulo-gulo ng wire niya. So, kayo nang bahala mag-ayos ng wire niya. So, ang bahala kung ano yung technique sa pag-ayos ng wire niya. So, ngayon tatanggalin natin yung active balance. Baka masunog eh, kasi wala pa tayong ano. So, ipakita ko doon sa labas yung ginamit ko. Baka may nag-comment naman, gumagawa ka ng ano, hindi mo pinesting doon sa motor mo, baka masunog. So, pakita natin mamaya.
So ito na guys ah. So inulit-ulitin ko lang ha. Para hindi ka malito, maglagay ka ng mark dito sa battery. So 1 1. So inilagay ko is, yung mark ko is 1 1. Tapos dito sa 2 is dito sa taas 2 2 yung pag-join niya dito. So sa 3 is sa baba naman ulit dito, yung naka-join. So ito yung main ng positive natin. So tingnan natin yung ano, doon sa labas yung motor ko. So ito na siya guys. Oh. Ito na. Kita nyo? So kung para hindi ka malito, maglagay ka ng number para dito sa pagbuo ng battery sa mga baguhan. Pero sa mga marunong, basic na to eh. So naglagay ako ng 1 1, tapos yung 2 2 is dito sa taas, yung join niya. So yung 1 1 is naka-join, naka-connect siya, dalawa, 1 1. Tapos dito sa 2 2 is dito sa taas. So sa 3 is dito na sa kabila, sa baba naman. So 3 3 is dito sa baba. So yung main ng, so yung 4 is yung main ng positive natin at saka negative. So sana masundan nyo. So punta tayo doon sa labas. Tingnan ko yung motor kung buhay pa. Parang kita stand nila eh. So ito na yung motor guys. So dito ko nilagay yung battery. So ngayon itetest natin bago natin bubuksan. So makita nyo, oh, good condition yan. Ang lakas ng ilaw. So stand niya pa nun. So start ko ah. Oh. So naka LiFePO4 yan eh. Ang dumi-dumi ng motor. Mas madumi pa sa may-ari. So ayun guys, natesting na natin ah. So ngayon i-open na natin yung motor. Pakita light na eh. Light na, light na. Yo. Oh. Open na yan. Stand niya paano? Stand niya. Da, da, da. Ito guys, oh. Naka-on pa yung ilaw niya. So ngayon babaklasan natin para ma-check natin kung LiPo ba yung battery niya. So wala yan, naka-on pa yan. Tanggalin natin yung screw para makita nyo, baka sabihin naman nag-comment sa atin ah, scam tayo eh. So ito. Ito guys, ito guys, ito guys, ito guys. So ito guys, oh. Diba na ba ito panonood din eh. So ito na yung motor guys, naka-on pa yan, hindi ko lang pinatay. So yung ilaw niya, naka-on pa yan. So ito yung battery, ito yung LiPo. So dito ko ni-join, so nilagyan ko lang packing tape. So ilang buwan ko na to ginagamit guys. So tingnan mo, naka-active balance lang yan. Tinanggal ko yung BMS, tapos nilagyan ko ng active balance. So ito yung sa loob niya, tinanggal ko yung panglagyan niya, tapos nilagyan ko lang packing tape kasi hindi siya kasya. So balik na natin.
So, yan ang star niya guys. So, ganun lang gumawa ng battery pack ng Lifepo4 para sa motor. So, ito na, naka-on pa yan. Hindi ko pa yan pinapatay. Kung kita nyo, maliit lang yung nilagay ko wire kasi yung first na nilagay ko to, natatakot ako baka masunog kasi <laughs> may nag-comment sa akin eh. Baka masunog daw. So, hindi pa naman masusunog. Nilagyan ko lang ng ano. Pag pumasok yung tubig doon sa loob kasi may battery holder kasi tinanggal ko yung paglagay ng battery kasi hindi siya kasya. So, nilagyan ko ng battery holder dun sa loob. Tapos, binalutan ko ng tape. Yan. Para hindi mabasa. So, ngayon balik na natin. Ito yung actual, baka sabihin mag-comment sa atin, hindi naman totoo. So, ganun lang kadali guys gumawa ng battery para sa motor. So, ilagay natin. So, kanina pa yan guys ha, ilang minute na yan naka-on. So, yung battery niya kasi is pag inopen na ng matagal, hindi na mag-start. So, okay na start natin. Stun. Hindi pa yan naka-off. So, ang lakas pa rin. No? Pabalik yung stand mo. So, ito na siya. Pili kayo.
Thank you.
Thank you for watching. So, natest na natin guys. So, ito. Ito, ay ibabalot na natin. Lagay natin ng balot. So, dito sa wire niya, inuulit ko. Kailangan bahala mag-ayos. Baka sabihin may nag-comment naman gulo-gulo ng wire niya, baka masunog. So, <laughs> malamang masusunog talaga kayo pag hindi nyo ayusin. So, yung sa akin, 3 buwan ko na ginamit. Andun pa naman, hindi pa naman masusunog yung motor. So, mas malakas pa yun sa battery na tulad ng mga lead acid. Mas malakas pa yung lifepo4. So hanggang dito lang tayo guys. Kung nagustuhan mo nga ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong video na ina-upload. So, thank you for watching at magandang gabi, bayan.